RMN Network News.
Samantala, babaeng senior citizen sa San Nicolas, Ilocos Norte, minamaltrato ng pamangkin. Kasama mo mula sa iFM Laoag si Idol Lourence Martinez.
RMN Live Report.
Bugbog, tadyak at malakas na paghila sa buhok. Yan ang dinanas ng isang 70 years old na matandang babae sa Barangay 14 San Gregorio, San Nicolas, Ilocos Norte sa kamay ng kanyang pamangkin na nag-aalaga sa kanya. Ayon kay Barangay Captain Brian Kasabay ng nasabing barangay ay ito na ang pangalawang beses na inireklamo ang pamangkin ng biktima dahil sa ginagawa nitong pagmamaltrato sa kanyang tiyahin. Sabi ng kapitan na may kasulatan na rin na pinirmahan ang dalawang partido, ngunit kanya na namang linabag ito. Sa ating pagdulog sa tanggapan ng Municipal Social Welfare and Development Office ay kanilang sinabi na kailangan na ng barangay na paganahin ang kasulatan upang hindi na muling maltratuhin ang matanda. Umaasa naman ang konseho ng Barangay 14 San Gregorio na malulutas na ang problemang ito. Tiniyak naman ni Kapitan Brian Kasabay na makakamit ng biktima ang hustisya. Kasama mo mula dito sa iFM Laoag, Idol Lourence Martinez, TatakRMN.